Hi guys, so ngayon magja-jogging kami ni Gigi. Kaso lang, si Oli ay butat. Si Oli ay butat. Oh no. Mag-vulcanize mo yan, bebe. Hello, Jolly.
Hello, Jolly Morning.
<laughs> Kanina, umorder siya sa Jollibee. Lahat ng salita niya may Jolly.
Maybe naman. Siyempre naman. You should need the passcode. Siyempre, respect na lang.
Passcode. Okay. So, nagulat si Gigi kasi nag-aya tayo ng
Jogging.
jogging. So, mag-jogging kami ngayon sa UP. Are you ready? Are you ready?
I'm ready. How about you?
I'm always ready. <laughs>
Tingin ko yan.
May double cheeseburger.